Ako po si Jeneline Lotino na naghahagad po ako ning tabang sa ora mismo na, na nangangapudan ako na kung sisay man po nakahiling sa aki ko po na si Andrea Bernales. Pwede po makiuli na po kung sisay man po ang kaiba niya. Be, maguli ka na, maira ka man kay ma, maira ka man sa ko, be.
Isang balita ang bumalot ng pangamba kay Nanay Jeneline Lutino dahil ang kanyang anak na si Andrea Bernales, labing pitong taong gulang, isang grade eleven student, ay di na umano'y itinago ng nagpakilalang boyfriend nito. Para sa detalye, makakausap natin si Nanay Jeneline. Magandang hapon, Nanay. Anong oras po nawala itong anak nyo?
Mga three thirty po.
Nang hapon kahapon. Opo, anong, hanggang anong oras po ito uh, yung klase po ni Andrea?
Ah, six to twelve po. six o'clock sa umaga, tapos hanggang twelve o'clock po sa tanghali.
Opo, so dapat alas dose ng tanghali kahapon ay dapat nakauwi na ito si Andrea. Madalas ba itong nakakauwi ng hindi alas dose sa inyong bahay?
Hindi naman po, kasi may sabi niya po sa akin, pag twelve o'clock uwian nila, may practice pa po raw sila hanggang three o'clock yung paalam po sa akin kahapon.
Hanggang sa lumipas ng alas dose na hindi pa umuwi po ito si Andrea, ano po yung ginawa po ninyo?
Tinawagan ko po iyon, yung cellphone niya, nakausap ko po naman siya. Sabi niya, uwi daw po siya three o'clock sa hapon pagkatapos po ng practice.
So ang rason niya ay magkakaroon sila ng practice.
Opo.
Saan daw po sila magpa-practice, Nanay?
Yun po ang hindi ko po naitanong sa kanya.
Ah, sinubukan niyo po ba itong tawagan uli, ito si Andrea?
Opo. Opo, three thirty po. Sinubukan ko po siyang tawagan. Tapos yung sinagot na po niya yung cellphone, eh, umiiyak na po siya.
Opo. Bakit daw po siya umiiyak, Nanay, kung nasabi po niya nung mga oras na yon?
Ang, ang sabi niya po daw, ang sabi niya po sa akin, hindi na po daw siya uuwi sa amin.
Nung sinabi niya yon, ma'am, sa iyo, ano yung pumasok po sa isip niyo?
Tapos, kabado po, kasi po, sabi niya hindi na po uuwi. Tapos tinanong ko po siya kung bakit, ano problema, mag-usap kami, asan po, asan ba siya, pupuntahan ko. Tapos sabi niya, yun lang. Sabi niya sa akin, Mama, huwag mo na ako alalahanin, hindi na ako uuwi.
So nagtaka ka nung mga sinabi or sinabi niya yung mga katagang yun na hindi na siya uuwi at umiiyak po ito, ma'am.
Opo.
At maliban sa kanya, may narinig ka pa po bang iba?
Opo, may narinig po ako na tao na nagsasa, parang yung may sinasabi sa kanya.
Tapos mga ilang minuto po, kinuha, parang kinuha po yung cellphone doon po sa anak ko. Lalaki na po ang sumagot.
Ano yung sinabi ng lalaking ito?
Tinanong ko po yung lalaki kung sino po siya. Ang tagal niyo po sumagot kung sino talaga siya. Tapos ang pagkasabi ng lalaki sa kanya, jowa daw niya po si Andrea. Pero po, sabi ko kung jowa mo po si Andrea, pwede po mag-usap tayo. Tapos kung saan po sinda, saan po sila naroroon, pupuntahan ko po.
Opo, ano yung sinabi din nitong lalaki?
Tinanong ko po kung anong pangalan, kung saan lugar, kung si- wala po siya sa akin sinabi. Hanggang binigay niya po yung cellphone ulit doon po sa anak ko. Tapos tuloy pa rin po yung na, na naririnig kong bulong.
Tapos ano yung sinasa...
Tapos yung anak ko po, iyak ng iyak po.
Posibleng hindi gusto or hindi kagustuhan ng anak mo na sumama dito sa lalaki.
Opo.
Nararamdaman niyo po ito.
Opo, opo, yun po ang nararamdaman ko po kahapon. Kasi naki, nagmamakaawa na po ako sa anak ko eh.
Opo. Pe- pero itong nakausap niyong lalaki, Nanay Jeneline, ano, na nagpakilala ba sa inyo itong lalaki?
Opo. Hindi ko po kilala, hindi po namin yan alam, hindi po namin nakikita yan.
Opo, sa pagkakaalam niyo, Nanay, dito sa anak niyong si Andrea, meron po ba itong nalalaman kayo na meron itong karelasyon o nobyo?
Wala po, kasi po bahay, school lang po ganun.
Opo, so hanggang ngayon, ma'am, ay hindi niyo na po ito makontak, itong uh, cellphone po ni Andrea.
Opo, hindi na po, kahapon pa.
Nanay Janeline, magandang hapon po.
Hello po, magandang hapon.
Opo. Opo. Nanay, uh, bago niyo po ito inilapit po sa amin, uh, problema po ninyo sa anak po ninyong si Andrea. Nagtanong na po ba kayo sa mga kaibigan, kakilala, kaklase ni Andrea? Meron na po ba kayong nakausap? Kung may alam po ba sila kung nasaan ito pong si Andrea?
Mer- meron na po kami nakausap kasi mismo po kahapon nung nawala po siya, pinun- nagpunta po kami sa school nila po doon po sa Daraga High po.
Mm-hmm.
Tapos nakausap may po yung isang teacher po doon, nagchat po sa, sa G C na tinatanong kung may nakikita ba kay Andrea. Sabi nasa uh, tapat ng munisipyo.
Nasa tapat ng munisipyo. So itong si Andrea ay nag-aaral sa Daraga High School. Kinausap niyo po yung mga kaklase, kakilala, at yun po yung nabanggit po nila na nakita po nila si Andrea sa harap po ng munisipyo.
Opo.
Okay. Sino daw po yung kasama ni Andrea nung nasa tapat po ng munisipyo?
Wala, wala po, mag-isa lang daw po.
Uh, matanong ko po, Nay, ano yung, ano po yung personalidad nito pong si Andrea? Ito po ba si Andrea ay mapanglihim po na anak sa inyo po?
Ah, hindi naman po nag-aano sa amin. Tahimik po kasi yan eh.
Si Andrea hanggang ngayon ay kasama po yung lalaking nakausap po ninyo sa telepono.
Opo.
Pero hindi po yon talagang boyfriend ni Andrea.
Hindi po.
So ano po yung tumatakbo sa isip niyo po, Nay? Posible pong si Andrea ay...
Parang na-hypnotize ata po siya. Yung parang sapilitan siguro, ganun.
Ito po bang nangyari kay Andrea sa anak po ninyo? Na-report niyo na po ba ito sa barangay, sa eskwelahan, sa pulis?
Opo.
Na-report niyo na po?
Ano po yung sabi po ng, ano, ng eskwelahan po ni, ni Andrea?
Uh, na papun- pinapunta po kami sa police station at saka po pumunta po kami kanina lang po.
So, nai-report nyo na po.
Kasi po sabi bago mag-blatter na po, hintayin po mag twenty-four hours.
Nawala kahapon, hanggang ngayon, ilang oras na ba?
Opo.
three thirty mamaya, partner, ay twenty-four hours na.
twenty-four hours na ngayon. So, pinapabalik po kayo ng P N P mamaya ng three thirty para daw, ano po?
Opo. Hindi na po kami pinapabalik, sila na lang daw po kasi pumunta po kami kanina. Ang inaano ko lang po kasi may C C T V doon. Gusto ko lang makita yung C C T V kaso po sira daw po yun.
Saan po yun, Nay?
Sa munisipyo po.
Ang hiling po ninyo ay makita yung C C T V footage doon po sa harap ng munisipyo para malaman po ninyo kung saan pumunta ng mga oras na yon si Andrea at sino yung kasama.
Opo. Opo.
Sige po, Nay, makikipag-coordinate po kami, Nay, sa Daraga Municipal na Police Station para naman makagawa po sila ng hakbang na makakuha po ng kopya doon po sa munisipyo ng Daraga.
Sinagot na po niya sa amin kanina. Sira daw po yung C C T V kaya hindi daw po makakuha.
Kung sira yung doon, meron yan, meron yan mga adjacent na mga C C T V, oo.
Uh, siguro, mga establishment, sa ibang establishment siguro.
Sige po, Nanay, ano, gagawa po kami ng paraan para po makakuha po tayo ng kopya ng C C T V, ano.
Opo. Opo. Nananawagan po ako sa makakita po kay Andrea. Paki-inform po kami. Kasi po di ko na po alam ang gagawin ko.
Ayan, mga ka-aksyon, muli naka-flash sa inyong screen ngayon ang nawawalang anak ni Nanay Jenny Lynn na si Andrea Bernales, labing pitong taong gulang, isang grade eleven student sa Daraga High School. Huling nakita sa Daraga Park umano, suot ang kanilang uniforme. Kung siyang nakikilala o nakita o nakasalubong, maaaring ipagbigay alam agad sa aming tanggapan dito sa Embarcadero de Legazpi o mag-iwan ng mensahe sa aming official Facebook page, Tabang Ora Mismo.
Nay, meron din po ba kayong mensahe para po kay Andrea?
Pa?
Meron po kayong mensahe sa anak po ninyo?
Meron po.
Sige po, Nanay.
Sige po, Nay.
Be, Andrea, umuwi ka na. Parang awa mo na, be.
Nanay, doon sa lalaking nakausap mo nung mga oras na yon before na mawala ka ng contact dito kay Andrea, ano yung mensahe mo doon sa lalaki?
Isay man po siya na kasama po ni Andrea. Please naman po, siguro naman may mga kapatid din po kayong babae. Pag-ibalik na lang po.
At nanay, na-try nyo na po ba na puntahan yung mga lugar na madalas na pinupuntahan po ni Andrea at kamusta?
Ang pinupuntahan lang po niya, sir, yung yung andito po sa Kirikaw na kaklasmate niya, yung best friend niya, tinanong, tinanong na po namin yun. Wala din po siya alam kasi wala din po si Andrea pinupuntahan na iba.
So, sa mga nakakaalam, nakakakilala, or nakakita kay Andrea, uh, please lang, ano, uh, makipag-ugnayan po kayo sa aming uh, programa, sa aming opisina para naman makatulong at gumaan na partner yung pakiramdam ni nanay. Ramdam ko yung feeling ng isang ina na uh, hanggang sa ngayon ay wala pang balita sa kanyang anak.
Ina.
So, eto naman sa lalaki, ano, nananawagan din kami na please, uh, ibalik mo na si Andrea sa kanyang pamilya. Nanay, wag po kayong mag-alala dahil gagawan po namin ang paraan at makikipag-ugnayan po kami sa Daraga Police Station Station at sa Daraga Municipal, uh, sa munisipyo, partner, para makakuha po tayo ng kopya ng C C T V.
Munisipyo.
Maraming salamat po, Nanay.
Maraming salamat po.
Sana makonsensya itong lalaking ito dahil alam mo ay may kaakibat yan na kaso in case na mapatunayan na meron pong ginawa.
Mm-hmm. Kidnapping yan, partner.
Kidnapping.
Oo, at may kaakibat yan na kakulo- pagkakakulong at penalidad.
Nanay, asahan niyo po ang aming pag-alalay hanggang sa makita po natin itong si Andrea.